Morning, good morning, good morning mga idol. Mga guys, mga idol. Today is Tuesday. Yan guys, medyo makulimlim yung panahon ngayon. So Tuesday na naman mga idol, eh, no? So panibagong araw na naman tayo nito. Pakikidigma sa labas. Yan guys. Maaga tayo gumising guys para maligo. Yan guys. Tuloy guys, nakaligo na tayo. Yan. Tinarge ko muna guys yung radyo ko kasi na-empty kahapon, hindi ko na i-charge. Mahirap kasi guys gumamit ng radyo, ano, ano, ng call sa mga customer pag ano, pag wala kang radyo kasi yung yung cellphone mo, pagkagano mo pa sa bunganga tapos pakinggan mo pa tapos naka-helmet ka, mahirap makipag-usap sa customer. Hindi kagaya nung nakaradyo ka lang, pindot-pindot ka lang ganun. Yan guys, nakalimutan ko guys i-charge kagabi. <laughs> Yan guys, oh. <laughs> Naka-charge ko siya pula. Yan. So mga siguro thirty to thirty-five minutes pwede na yun. Kahit mag fifty percent lang siya, pwede na siyang gamitin. Kaya naman to guys kung paano ako makaupo dito itong mga alaga ko. <laughs> Inuunahan ako lagi ng upo dito sa upuan. <laughs> Ito si Pau-Pau na to. Hindi ako nakakaupo eh. Pau, lipat ka rito. Sige, dito na ako. Ayan. Ayan ah. Guys, kumusta na kayo mga idol ko, mga idolo? Shoutout nga pala dyan sa mga uh, dati ko pang mga subscriber at mga kaibigan kong vlogger sa inyo. Hindi ko na kayo guys isa-isahin kasi madami kayo. Yan, shoutout sa inyong lahat. Uh, ngayon lang tayo guys, nakaka-vlog-vlog na naman ako kasi medyo naiinip na tayo, wala na tayong <laughs> vlog. Wala na tayong vlog, wala pa tayong kita. <laughs> Guys.
Yun. Yes. Hindi na ako guys nag ano, kumain, hindi na ako kumain. Nag uh, energen lang ako, yung parang Milo. Yun lang ang kinain, ang ininom ko kasi. Pag kumain ka guys, anong oras na rin ang aabutin mo eh. Medyo ano guys, makulimlim ngayong araw na to. Kagabi malakas yung ulan sa kagahapon. So ngayon, ngayong araw na to, no, Tuesday, um, uh, Tuesday, medyo madilim. Pero okay lang naman umulan-ulan, basta huwag lang talaga yung buhos ng tuloy-tuloy kasi ang problema naman kasi nun mga idol, yung ano, yung daan. Kasi yung iba doon baha. Kasi mahirap bumiyahe pag baha yung mga daan. Lalo na pag hindi mo kabisado yung lugar. Pag hindi mo kabisado yung lugar, mga idol, mahirap, mahirap bumiyahe kasi hindi mo alam na malalim pala yung ibang daan. So, yun lang mga idol, no? Update lang tayo sa ating vlog. Vlog for today. So, hindi na tayo masyadong nakaka-focus mag-vlog kasi wala. Pag may pinagdaanan ka talaga, parang wala kang ano, wala kang sarili magsalita minsan. Kaya natutulala ka na lang. Pero yun lang. Kapit lang sa Panginoon. Dasal lang tayo na huwag tayong pabayaan. Alright? Ganun lang naman guys. Si Bunso maaga umalis kasi may may ano siya, may interview siya. So hindi muna siya ngayon bumiyahe. So ako lang ngayon sa bahay na iwan.
Alright. Ayan. Mga idol, asikaso na tayo. Asikaso na tayo sa ating mga gamit. Ah, siya nga pala mga idol, ano, pag yung aalis kayo, parati kayo maglagay ng face mask sa ano, sa bag nyo, kahit isa or dalawa, dahil may mga, may mga ano idol, no, may mga ibang establishmento na papasukan mo minsan na nagre-require sila ng ano, <laughs> ng face mask. So mahirap pag nabulaga tayo ng gano'n na wala tayong handa. Saka talaga lagi may face mask ka sa ano, kasi alam mo naman maraming mga virus ngayon sa, sa daan na nagkakalat. Yung mga iba, ang iba nga lagi talaga naka-face mask pa rin. Face mask okay lang naman yan. Kasi kailangan talaga ng tao yan, lalo pag sa mga masiselan, masiselan, masiselan ang ano, ang kanilang health. Yan, kailangan lagi sila naka-face mask. O kahit sa pangkalahatan na rin. Ito guys, oh, parati kong dinadala. Uh, parati kong dinadala yun sa ano, sa biyahe ko kasi pag sobrang init, pag sobrang init mga idol, ito nagagamit mo talaga. Katinko to mga idol, Katinko. Um, ano siya, parang inhaler siya. So pwede mo siyang i-ganyan sa ilong. Pwede mo siya rin dito. Yan, ganyan. Pag medyo yung mainit yung panahon, kasi fresh guys yung ano niya, yung kanyang ano, ang kanyang paghingi, pag inano mo siya sa ilong. Kasi ito guys, yan, Vicks. Yan, parati dapat may dala ka. <laughs> Dalawa lagi ang dala ko. Lagi yan nasa bag ko. Kahit saan ako magpunta, parati nasa bag ko yan, hindi ko yan inaalis. Kasi may time kasi mga idol, no, na pag nasa kalye ka tapos sobrang tirik ng araw, parang kang mahihilo. Sobrang ano ng araw. Ayan, eh, amuin mo lang yun, ma-refresh ka. Tapos, lagay na. Buti nga ngayon mga idol, no, hindi na ako ano, hindi na ako parati sumasakit ang ulo kasi nung sa hotel pa ako, tuwing alas dos yan o alas tres, ganyan, musumpong yung ano ko, yung sakit sa ulo. Yun pala, nung nagpa-B P ako, inabot na pala ako ng one sixty, one hundred. <laughs> Mataas na pala B P ko. Kaya, ayun, simulang ano, Yung binlog ko, uh, binlog ko yan mga idol nung nakaraan vlog ko, na ang B P ko is nagwa one sixty, one hundred. Pero ngayon, nag-aano na lang siya. Uh, minsan one thirty, one forty, over ninety, over eighty minsan ganyan. Ganyan siya naglalaro yung B P ko. So thanks God no na na na-maintain ko yung ganun. Hindi, hindi guys, maano, tumataas yung over ko, parating eighty, ninety lang siya. Hindi kaya minsan nga eighty-three, eighty-seven, ganyan. Pero run out na sa, run, run out na kasi sana yan eh. Sa eighty yan eh, pag ganyan. Hindi na yan, kinakount nila yung butal na kunyari eighty-three, hindi na yan. eighty lang talaga yan. Alright? So yan mga idol, no, mahaba-haba ng ating vlog. So good luck na lang sa atin, sa mga kanya-kanya nating hanap buhay. So God bless us. Eh, huwag lang natin kalimutan magdasal no everyday kasi ang Panginoon parati ay lagi nakatingin sa atin kung gumagawa tayo ng kasamaan o hindi. Kaya yung mga <laughs> scammer dyan, <laughs> kagahapon muntik ako ma-scam na naman. Magbago na kayo ng buhay nyo. <laughs> Ang karma, hindi yan, hindi yan ano, hindi yan nagsasabi kung kailan sa inyo dadapo. Oo, makakapanloko kayo ng tao, pero ang balik sa inyo, <laughs> mas masakit. Mas triple pa ang mangyayari sa buhay nyo pag yan ang binalikan na kayo ng Panginoon Diyos. Kaya marami araw-araw maiyak na mga customer ko minsan. Kagahapon, may na-scam na naman ang customer ko. Biruin mo, kawawa siya. Next vlog ko na, next vlog ko na yun mga idol, eh, ano, iba-vlog ko yung nangyari doon sa customer kong yun, yung na-scam siya. Through GCash naman ang nangyari sa kanya. So, yun lang mga idol, no? Nakailang paalam na ako. <laughs> Nakailang paalam na ako, eh, yun, napa, medyo napasarap lang ng kwento. So, yung mga hindi pa napag-subscribe sa ating channel, guys, mga idol, uh, please subscribe naman guys, like and share sa ating YouTube channel, Bods T V. Right? Good luck guys. Have a good day.